Sanggol pa lang pero malaki na ang hamon sa buhay ng isang baby sa Palawan.
Patuloy na lumalaban si Baby na isinilang na may bukol sa mukha. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Kaawa-awa ang kondisyon ng isang sanggol sa Palawan. Ipinanganak kasi ang walang muwang na bata na may malaking bukol sa mukha. Isang buwang gulang pa lang si Baby Sia na pero ganito na ang kanyang sitwasyon. Ipinanganak siyang may malaking bukol sa noo na humarang na sa kanyang mga mata. Siya ay may kondisyon na kung tawagin ay encephalocele. Isa itong uri ng neural tube defect kung saan nagkakaroon ng problema sa pagbuo ng utak at spinal cord ng sanggol sa sinapupunan.
Kasi nung nagpa-ultrasound si Mrs. ay wala pong nakita doon na ano sa ultrasound niya dahil po blurred yung kinalabasan. Nung pinatingnan namin si baby sa espesyalista, ang sabi ng doktor, yung bukol niya daw ay konektado daw talaga sa utak at kailangan operahan.
Maaaring magkaroon ng mga komplikasyon o kapansanan ng isang sanggol na may encephalocele at pwede rin itong ikamatay. Gusto man nilang maoperahan pero hindi sapat ang kita ng padre de pamilya sa pagtitinda ng ice cream.
Hindi na nga halos ako makapaghanap buhay dahil nga po sa, siyempre kailangan ko rin alalayan si Mrs. Wala rin kami ibang maasahan na pinagkikitaan. Tapos hindi pa po ganun kaganda yung kita ngayon dahil nga sa maulan-ulan. Tapos may dalawang anak pa po kami na nag-aaral. Kaya po lagi akong nasa tabi ni Mrs. na nag-aalalay.
Sa mga nais tumulong kay Baby Sian, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen.
Ang hiling ko lang din sa makakapanood nito na sana tulungan kaming ipagdasal yung kalagayan ni Bibi na sana maging normal lang siya, maging normal lang lahat. At kung may sino man pong makakita nito na may maaliwan na matulungan kami na maoperahan si Bibi, papasalamatan ko po ng taos puso po.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.